So, ayan guys, welcome to my channel. And now, ngayon po is, na ano kasi ako, na curious ako about sa finger. Ayan, kaya gusto kong ito ang aking i-ano ngayon, i-vlog. Ano po? Ano nga ba? Ano nga ba? Bakit nga ba raw masarap ang finger? Yan. Sa mga dirty-minded, hindi po yan. Hindi po yan yung ibig sabihin ko. Kayo naman. <laughs> Ano po? Sabi nila, bakit daw mas masarap mag-finger kisa daw sa nakakutsara? Yun yun. Hindi yung ano yung iniisip ninyo kayo ha. Ano ha? Kasi kami, laki kami sa hirap noon, tapos hanggang ngayon, syempre, na medyo nakaangat lang sa buhay dahil nagsisikap, hindi tulad before. Kaya nga sabi nila, God, sa Jeremiah 29:11, yung plan talaga ni Lord sa atin is to prosper. Kaya yan, sa pagsisikap natin at dahil sa tulong ng Diyos, nakaginhawa tayo ng konti, unlike before. So ngayon po is, bakit nga ba mas masarap mag-finger? So, finger ha, iba yung iniisip niyo. Finger. <laughs> Yung finger na sinasabi ko po is, ano, nagkakamay kung kumakain. Di ba po, mas masarap naman talagang nagkakamay kung kumakain, di ba? Tapos, feel na feel mo yung sarap, di ba? Kami kasi before, ano, lalo na't makikain kami sa lolo namin, ano, sa mga auntie namin before, tapos yung kutsara at saka wala pang tinidor, di pa usong tinidor. Yung kutsara doon is limited lang, tapos nakikain ka. So, syempre, maghahanap ka pa ba ng kutsara? Hindi. Mag-finger ka. <laughs> Mas masarap talaga pag mag-finger. Pero, ang importante lang dyan is, kailangan mong maghugas ng kamay. Syempre naman, di ba? Ano, baka makain mo yung mga alikabok, <laughs> yung mga bubog. Syempre, bata ka pa, kahit saan ka makapunta, no? Lakwatsa dito, lakwatsa doon, laro dito, laro doon. Naglalaro pa tayo ng sepak takraw, ng mga tumbalata, dyan. Mga ano, tansa na ano tawag nun? Yung Sa Bisaya pa, taxi. Oh, gataxi mi before. So hugaw kay kamot, guys. So kinahanglan gyud nato maghugas og kamot before tamang finger bago tayo kakain na nakakamay, di ba? Lalo na, di ba, pagkakain tayo sa Jollibee, McDo, kailangan mas sa akin ha, bago mas masarap talaga kahit ngayon pag kakain ako dun, minsan nagkakamay talaga ako eh, lalo na't walang tao. Bahala kayo dyan. Ah, kahit may tao, bahala kayo dyan, lalo na't gutom na gutom ako. Tapos, 2 piece of rice, tapos 2 piece of chicken. <laughs> Ah, 2 cup of rice, at saka 2 piece of chicken. 2 piece, 2 pieces. <laughs> Basta, uy, mao na gud to siya, uy. Yes. Mao na siya. Matingala bitaw ko anang uban, uy, nga. Kanang, oh, na-curious ko ba sa uban bitaw nga mga gipang kuan is finger. Ga-open ko sa ilang mga vlog about na-curious ko kay unsa nilang pasabot sa finger. Yay. Kaya ang sugod, ang ako po na basig mauna no, pero imposible man kaayo kay babae man uy ang nag-content nga na. So dili di siya ingon ana, guys. So gatry ra pud ko kay di ba? Sa ako pod nga part kung magkamot ra bitaw tag mga unta kay mas lami gid siya. Mas lami gyud og magkinamot. Pero lisod sab no og kanang sinabaw niya kinamoto. <laughs> Kinamoto na to kalain ba ana oy, so di ba? Mas masarap talaga, guys, pag magfi-finger lang. Lalo na't naka-dry yung mga pagkain natin. Hugas lang ng kamay tapos magkakamay. Yun, sarap. Kaya nga lumaki ako ng ganito kasi di ba? Ang laking kong kumain. Lalo na't nakakamay. <laughs> Yan po. Salamat po sa pag-watch. Ah, siya nga po pala. Please don't forget to subscribe to my channel. Salamat po. Marami pa po akong i-upload dito ng mga inspiring. At saka, ano pa ba? Basta, marami pang lalabas at i-ano si God sa akin na pwede kong i-vlog or pwede kong i-share sa inyo kung ano yung i-content ko. Na ikakasaya natin. Ikakasaya ko. <laughs> Yun. Salamat po sa pag-watch. Bawal po dirty-minded dito. Salamat po. Bye-bye! Don't forget to subscribe and like. Thank you. Bawal po bad comments dito. <laughs> Salamat po.